Of the May twelfth, twenty twenty-five national and local elections, do hereby proclaim Rodante Dizon Marcoleta as Senator-elect to serve for a term of six years ending on June thirtieth, twenty thirty-one, in accordance with Section four, Article six of the Constitution of the Republic of the Philippines. Given this seventeenth day of May twenty twenty-five in the City of Manila. Signed, George Erwin Garcia, Chairman, Commissioners Amy P. Ferolino, Ray E. Bulay, Ernesto Ferdinand P. Maceda Junior, Nelson J. Celis, Maria Norina Tangaro Casingal, Noli R. Pipo, attested by Teofisto E. Elnas Junior, Executive Director.
May we request the family and friends of Senator Marcoleta to come up the stage for a photo opportunity.
Para i-celebrate ang opisyal na pagdating ng
Mga minamahal kong mga kababayan, sa ngalan po ng aking pamilya, ako'y taus-puso pong nagpapasalamat sa natatanging pagtitiwala na ipinagkaloob ninyo sa akin at sa pagkakataong makapaglingkod bilang isang senador ng ating bansa.
Ang tagumpay na aking nakamit ay tagumpay po nating lahat. Para sa akin po, ito ay tagumpay na rin ng pag-iral ng demokrasya sa ating bansa.
Ang may guan sana.
Isang panibagong yugto na nangangailangan ng nagkakaisang pagkilos para sa kabutihan ng ating bansa. Ang pagtitiwalang ito ay hindi lamang katuparan ng isang karangalan na iginawad sa akin. Higit sa lahat, ito po ay sumasagisag sa isang mahalaga ngunit mabigat na pananagutan, ang paglilingkod ng buong katapatan.
Wala ni ba dito?
Pagsisikapan ko po ito ay aking balikatin
Wala ni ba dito?
Igwatdog.
Di maniban san ano?
hanggang sa aking mapatunayan sa inyong lahat na ako po ay karapat-dapat sa iginawad ninyong pagtitiwala.
Dugo.
Ang kailangan po natin ngayon ay pagtutulungan, hindi hidwaan. Ang kailangan po natin ay hindi paligsahan ng akusasyon, kung hindi paghanap at pagtuklas ng mabisang pamamaraan tungo sa kaunlaran. Ang anim na taon na ibinigay po ninyo sa akin ay hindi tungkol sa paggamit ng kapangyarihan, kundi sa pangingibabaw ng tapat na paglilingkod na inaasahan at inaasam ng ating mga kababayan. Hindi po ito tungkol sa pansariling kapakinabangan, kung hindi ito ay sa kapakanan at interes ng bawat isang Pilipino. Maraming salamat, Chairman George, at sa buong kawani at mga opisyalis ng Komisyon ng Halalan. Maraming salamat po sa sakripisyo ng aking pamilya. Magandang hapon po sa ating lahat.
Thank you very